Hello mga kaliwat na akong bislak Yan ko Nabalik na sa rin umigong upaw Ay ah, isgot na sa tag Binisaya Sa usa sa mga misa nga ako ang na Tukaran na servisyuhan Na medyo nahimuot kong naminaw sa wali sa pare Kay nindot unta pero murag wa siya makasabot sa iyang gigamit nga pulong kay delikado kay itong iyang gigamit nga pulong ang istorya sa gospel was uh, uh si Jesus adto ningon sa iyang mga apostoles iyang mga disipulo nga mo mo balik siya sa uh, Jerusalem Ah. Apan, so, ang giingon sa pare sa iyang wali na, kisig ganyag balik-balik nga si Jesus Mi sumbalik sa Jerusalem. Mi sumbalik sa Jerusalem. Imbis, mubalik sa Jerusalem. Iyang giingon, mi sumbalik sa Jerusalem. Kanang word nga sumbalik, kanang pulong nga sumbalik kasagaran na anay negative nga connotation no kay gigamit yun na kasagaran sa mga uh, kanang naabay witchcraft ba kanang mamamarang nga na, kung mabarangon ka <clears throat> isumbalik na niya ito sa dayon sa laing mamamarang nga isumbalik ang barang ang curse ngadto sa naghimo so kanang sumbalik is to bounce back no ibalik ang unsay dautan nga gihimo diha nimo ni o oh, adtong tawhana o oh, adtong gapahimo so uh, pa associated siya with something negative so kung tag si Jesus misumbalik sa Jerusalem sa so, ato pa yung gibaslan iyang naay gibuhatan iyang gibalik niya ngadto sa Jerusalem ang di maayong gibuhat sa Jerusalem niya which is wrong ang mensahe unta is si Jesus mi balik sa Jerusalem return to Jerusalem not bounce back no nga ang ang di mayong gihimo ibalik ngadto niya dili no no so sumbalik is different from balik no so mayon tag may, ma kuan na nato na makatuna nato ng paggamit sa eksaktong word kay lahi yud ang meaning so sumbalik is imuhang ibalik og unsay gihimo sa tao ni kinsa diha nimo labi na uh, naagi na siya negative nga kuan like ibuhatan ka di maayo isumbalik nimo niya no isumbalik no? ibato og balik ilabay og balik niya Oh, no, but kung sakto ba sa English kung retaliate, retaliate mo, baus man ka. So most probably, naasad na siguro anang ko anak. Ibaos ni mo, ibalik ni mo, ang iyang di maayong gibuhat niya ni mo na isumbalik. No? Kung ikaw gipang himaraot, ano kuan kung sa kahit nga word, ha, raum, laum, laum, um, pangita ang meaning, ano, kung saan nagipang himaraot. Kung ikaw gi daot sa imong isig katao, no? nang ka nga, kanang oh, ma, ma, matay ka, masakit ka, ano na ba? No, so, ikaw po, kung gusto kang mabaw, siyong pag isumbalik ni mo ang kanang yang gisulti. Oh, no, sumbalik unta, oh, kamura unta, ana. so, which is, it's a bad thing actually. So, sumbalik is para nako, that's not, that doesn't have a good connotation at all. So, please don't use sumbalik when you mean balik. So, ang katong bahin sa gospel, ang mensahe ato ay si Jesus ni balik sa Jerusalem. Wala mo sumbalik sa Jerusalem. Hinautong taang nga masabstan sa tanan. Okay, bisaya, mga bislak! Long live!